Sarap yan ang ano na yan eh. Yan ang grabeng pila dyan bago ka makabili niyan.
Saan?
Doon sa ano, yung tikwat na tinapay. Trending yan bago ngayon eh. Tara guys, kain tayo. Bale ito, ano na to eh. Ay, hindi na to pananghalian, merienda na. Hindi pa ako nakakain, galing ang trabaho. Alas 3 na oh. Alas 3. Kain tayo. Ito po, may kape. May kape, tapos meron akong adobo. Tapos itong torta na dilis. Yan. Kain po. Adobo na manok. Kita mo kahit late na ako kumain, pananghalian, wala naman ako ibang naramdaman. Ano lang, gutom. Ito kape. Sa kape, hindi na rin ako natitrigger. Tapos may tinapay tayo na ano, yung tikwat, masarap, Spanish bread. Wala na ba?
Panalo ako! Panalo ako!
Sarap na, kain tayo. Gutom na rin ako eh. Ito, kape black. Puro na kape.
Ganito kasi ginagawa ko pagdating ko sa ano, <clears throat> pagka-uwi ko galing trabaho. Dito ako kumakain sa taas, sa third floor.
Ganun ko pa lang
Masarap kasi eh.
Lumaki.
Mano kasi dito. Maliwalas, open. Kaya yun, mas gusto ko pang magpahinga dito. Diba? Yung iba natatakot pa rin kumain ng mga ganito, mga adobo, mga pinirito. Huwag kayong matakot, pakunti-kunti gawin ninyo. Hello Kuya Bods. Ano yan Kuya Bods? Halika nga.
Yan. Ano yan?
Oh.
Sinulat ko.
Hmm?
Sa school.
Ano?
Kaya yan.
Ginawa mo ano to? Ang galing naman.
May good. Sino
Wow! Ang galing!
Happy Halloween. Ito na naman sa school.
Ang galing ako.
Ang anak ko dumating galing sa school. Ang galing sa school, nakakadali.
Wow! Malapit na dito.
Kiss na papa. Kumain ka na? Kaya na ito.
Kaya din.
Ito nagpapasaya sa akin, mga anak ko.
Isuot ko lang sa
So guys, kayo, huwag kayong matakot kumain. Mas importante, mas maganda, busog kaysa gutom.
Bihis na dun.
Kasi pag gutom, doon mo maranasan yung nahihilo ka, nahirapan ka huminga, marami sintomas na lumalabas. Kaya kailangan laging busog. Huwag naman sobrang busog. Ito, kape nga oh.
Ano, malapit na
Hindi nga ako na-trigger sa kape. Tuwing hapon, ganyan ginagawa ko. Saan tinapay yun?
Day?
Ang haba ng pila niyan eh. Nagtiis ako magpila.
Magkano isa?
Sais lang.
Size. Mura. Parang ano din siya, no? Parang Spanish.
Spanish bread nga yan.
Kaso lang ano siya na, ano.
Masarap na mainit pa talaga. Ano, galing Pasig pa kasi yun eh.
Ulam na naman to. Sarap. Kumain.
Ito, ito.
May mainit na tubig doon ah. Hindi ka nagtimpla?
Ha?
May mainit na tubig. Anong timpla ka?
Ayun na ulan.
Ulam.
Pa naman nagdala ng payong yun.
Ha.
Pumunta ng Divisoria, hindi nagdala ng payong.
Naka. Naanggesan.
Sabi ko?
Umulan. Baba mo ano?
Ha?
Baba mo trapal.
Baba?
Solve. May Spanish bread na tinapay. Diba? Daming kain. Sarap. Galing. Ayan guys, bye-bye. Kumain kayo ng kumain, huwag kayo matakot. Maniwala ko sa anxiety nyo. Bye, ubos. Thank you, Lord.